Apat na tulog na lang, halalan na. Kaya naman, pag-usapan natin ang ilang dos and don'ts at mga dapat tandaan sa eleksyon kasama ang law teacher ng bayan na si Attorney Al Agra. So unahin natin yung mga bawal. Ano yung mga karaniwang mistakes na dapat maiwasan na ng mga botante ngayong halalan na ito?
Siguro, classify natin, no, yung before mula ngayon hanggang May 10, yung and May 11, 12 onwards. No? Kasi mahalaga yung before May 11 kasi yun na lang ang panahon para mangampanya. Kasi pagdating ng May 11 at May 12, bawal na ang campaigning. At yung pagbabawal na yon, hindi lang para sa kandidato, mga partido politikal, pero kahit sino, covered nung pagbabawal na yon.
So as an individual, private individual, hindi pa rin ako pwedeng mangampanya for my candidate.
Correct.
Okay.
Whether physical campaigning or even online campaigning, bawal na yan for everybody. But when we talk about campaigning, ito yung iboto mo ko or wag mo akong iboto. So kailangan may ganung layunin. Otherwise, any other activity will be allowed.
Pero pwede ba akong mag-share, iboboto ko si on election, o ipopost ko siya on election day? Pwede ba yun?
Diyan naglalaro yung medyo gray area dahil effectively you're campaigning and at the same time you're expressing your views.
Oo.
Kaya sa akin, ako gusto ko mas maging maingat, lalo na for candidates. Wag na lang siguro ganun. Maybe for voters, baka pwede pa. But for candidates, iwas na lang.
Okay, so yan ang mga dapat maiwasan. Okay. Ano po yung mga dapat tandaan naman ngayong, syempre, we live in the social media, digital age at mabilis pa sa alas 4 yung pag-selfie, #bumotoako. Pwede ba yun gawin para dun sa ating mga balota? Picturean yung balota kahit may nakashade o wala?
Una, pwedeng magdala ng cellphone sa loob ng presinto. Ang hindi lang pwede would be kukunan mo yung balota mo. Pag lumabas yung mga boto mo sa screen, bawal din siya. Tsaka yung resibo, yung voter verified paper audit trail, wag din natin siya kukunin. So bakit bawal kunan ng balota, ang screen at VVPAT o resibo? Dahil ang ating eleksyon, dapat walang nakakaalam ng ating boto. Kaya ikaw lang bilang botante. Hindi pwedeng malaman ng teacher, hindi pwedeng malaman ng COMELEC, hindi pwedeng malaman ng poll watchers kung sinong binoto mo. Kasi para maiwasan din yung dayaan.
Pero what if hindi mo pa shinadan or hindi mo pa finill upan yung ballot mo? Pwede ka bang mag-picture with your ballot?
I think technically pwede. Pero ang bawal lang naman kasi yung meron ka ng shade dun sa oval, malalaman na ng taong bayan. Kasi hindi ka na pwedeng bigyan ng panibagong balota kung sakaling may binigyan ka na ng balota.
Okay. So eto naman, para sa kaalaman lang ng ating mga viewers, no? Halimbawa, di ba 12 ang dapat nating iboto ng mga senador? Pero 13 or 14 ang napupusuan ko. Gusto kong iboto 13 or 14. Hindi ako makadecide eh.
Pwede ba yon? 13 or 14 ang i-shade ko?
Ang payo ko sa lahat, ngayon pa lang maghanda na, magnilay na kung sinong iboboto. Dahil ang problema natin sa overvoting, like for senators, 12 lang, party list isa lang, mayor isa lang, governor isa lang. Kasi kung sumobra tayo sa boto, walang mabibilang para sa posisyon na yon.
So magiging not counted yung vote mo?
Nakalagay doon overvote for senators, yung halimbawa mo na 13, 14. Walang mabibilang kasi hindi alam ng machine kung sino yung Pinili mong 12.
Pinili mo.
Kaya overvote yun for the position of senator, but for all other positions na wala namang overvote, yun ay valid pa rin.
What if, di ba 12, pero I really just want to vote for, let's say, 8 or 7. Is that allowed?
0 to 12 pwede. 0, isa, dalawa, wag lang sosobra. Undervote, zero vote, exact vote, allowed.
Tayo naman ay medyo mahilig, no, kumuha ng mga souvenirs. Pwede bang gawing souvenir yung folder at yung pen na ginagamit sa polling center? Baka, gusto lang ng remembrance.
Wag po. Wag na lang, ibang remembrance na lang ang kanilang iuwi, pero bawal po. Dahil ang folder, ang pen, of course, the ballots, pag-aari yan ng COMELEC, ng ating pamahalaan. Kaya't baka maakusahan ka pa ng pagnanakaw dahil hindi mo yon gamit.
Pwede ba akong makulong nun?
Pwede.
Pwede?
Kasi pag nanakaw yun, hindi mo pag-aari eh. Pero baka isang araw lang, hindi naman.
Naku po. <laughs> Nang dahil lang sa isang pen.
Lang dahil lang sa pen.
Oh my goodness.
Kasi hindi atin yun eh.
Okay. Para sa mga first-time voter, pwede nyo bang i-walk through para sa amin? Very briefly lang, ano ang mga aasahan sa mismong araw ng eleksyon? Step by step, ano po ba yung dapat gawin pagdating sa presinto?
So papasok ako sa presinto, check ng mga guro, members ng Electoral Board, kung ang pangalan ko ay nasa Election Day Computerized Voters List. Kung nandun ang aking pangalan, check na nila yung aking daliri. Kasi kung meron na siyang indelible ink, ibig sabihin ako ay bumoto na and therefore hindi ako pabobotohin. <clears throat> Tapos i-announce ng teacher ang aking pangalan, Alberto Agra. Bakit mahalaga yon? Dahil pwede akong i-challenge. Dalawang uri ng challenge eh. Hindi naman ako botante sa presintong yon or meron akong ginawang illegal like binenta ko yung boto ko. Kung sakaling ma-dismiss yung challenge na yon or wala namang challenge, then doon ako bibigyan ng balota sa loob ng folder at doon ako mag-shade yung tamang bilang lamang. Tapos pagkatapos kong bumoto, then ako, walang iba, ang magdideposito ng balota sa loob ng machine.
Tapos there are two ways para ma-verify mo yung boto. Lalabas sa screen at lalabas sa resibo. Kung wala naman naging issue, lalagyan ka na ng ink at ikaw ay lalabas na sa classroom.
What if magkaroon ng issue? What sort of issues are we talking about?
Paalala ko lang sa lahat, isa lang ang pagkakataon na pwede kang bigyan ng another or replacement ballot. Kung ilang beses mo fineed yung balota at wala ka namang kasalanan at hindi siya mabasa ng machine, that's the only time bibigyan ka ng balota. Kaya kung ang pakiramdam mo, ang binoto mo si X pero ang lumabas sa screen or sa resibo si Y, unfortunately, you will not be given another ballot, pwede ka lang magprotesta. Assuming pinunit mo intentionally yung balota, dahil siya ay intentional, ikakasalanan mo yon, hindi ka na pwedeng bigyan ng replacement ballot. Kaya maging maingat tayo sa balota, wag din natin lalagyan ng ating pangalan. Although babasahin naman siya ng machine, pero election offense yun.
Okay. Ano po ang mensahe ninyo sa mga botante ay nagdadalawang isip kung boboto sila sa Lunes?
Ang payo ko, by this time, nakatanggap na tayo ng voter information sheet. Nakalagay na doon lahat ng mga pangalan ng lahat ng kandidato for all positions. Ngayon pa lang, i-highlight siguro natin, bilugan na natin para handa tayo. Kasi pag hindi tayo handa, baka mag-overvote tayo. Or baka tumagal tayo sa loob ng polling precinct. So ngayon pa lang, alamin na natin, pagnilayan na natin kung sino bang dapat nating iboto at hindi iboto.
Okay. Eh paano kung parang feeling ko, wag na lang akong bumoto sa Lunes, parang wala rin namang magagawa ang boto ko?
Yan ay sa mata ng batas, yan ay ating kalayaan. Kalayaan natin bumoto o hindi bumoto at hindi tayo makukulong. Hindi tayo mapaparusahan kung hindi tayo bumoto dahil ang suffrage ay kalayaan. Pero we are encouraging everyone, no, to participate in this electoral democratic exercise at maging bahagi tayo ng kasalukuyan at ng ating kinabukasan.
Alright. Maraming salamat, Attorney Al Agra.